Isa pa daw ayon si Richard Gomez na sablay din. Kung meron daw na madalas ay sablay dyan sa Senado, marami din daw dyan sa Kongreso. Katulad niya, dahil na si Goma. Sabi kasi niya, hindi daw niya kailangan or hindi daw siya nakisali sa impeachment complaint laban nga kay Sara Duterte. Hindi daw siya nakiisa. Hindi nakisali. o ay bakit ka nga po makikisali? Kasi sa kongreso po, baka saling pusa lang kayo. Di ba may salinang ganun? O kaya ay saling kit-kit lang kayo. oh ay talagang no need. Hindi na yan po nakakagulat na hindi kayo nakiisa. Hindi na po yan nakakagulat. <laughs> Sabi niya, hindi niya daw kayo na makiisa sa impeachment complaint laban nga kay Sara Duterte para lang daw makapagbigay ng dekalidad na servisyo sa kanyang nakasakupan. Malaking insulto ito doon sa mga pumirma. Kasi parang ibig sabihin niya, uh, na itong si Mr. Richard Gomez, um, na yung mga pumirma ay hindi nakakapagbigay ng dekalidad na servisyo. May monopolya pala sa ganito. Kayo lang pala, Mr. Richard Gomez. Sinasabi <laughs> ko na nga ba? Hmm. Isa pa, ang sabi niya, meron din siyang pinunto tungkol naman po sa pondo. At eto uulitin ko ulit. Eto ay malaking insulto naman. Malaking insulto sa mga kongresista, mga kasamahan mo, Mr. Richard Gomez, na pumirma sa impeachment complaint. Malaking insulto yan. At eto po ay malaking paratang din. Kasi parang Parang nag ka na yung mga pumirma ay may kapalit na ayuda at malaking pondo. Yun po ba? Dahil ang sabi mo dito, let's just keep working no matter how little money we have. O oh, yan. Ay, kawawa naman po kayo pala. Paawa po ba yung Mr. Richard Gomez? No matter though how little money money we have, we can provide quality services to the people in many ways. Atty. Lenero Bredo, is that you? <laughs> Mangopo ya kayo, sa kitkit na nga daw kayo sa kongreso. Wala pa kayong originality sa mga political lines niyo po, pamumulitika na linya. At ito po ay hindi naman pamumulitin ka ito para kay ito ni Lenny dahil totoo na kahit maliit ang budget, may patunay. Ang tanong kasi, meron bang mga resibo ito sa Mr. Richard Gomez na he is uh, providing quality services kahit napakaliit daw ng pondo? At unang-una, talaga ba? Yung sinasabi niyong maliit na pondo, mas maliit di hamak sa mga pumirma? Nakaka- <laughs> nakakaano to kung kung tutuusin dapat tingnan maigi ng mga kongresista yung mga ganitong pahayag dahil eto'y paratang eto'y accusation doon sa lahat na pumirma sa impeachment complaint tignan natin kung hanggang saan ang ang tapang ng isang Richard Gomez para panindigan yung kanyang mga sinasabi yung kanyang mga pahayag good luck